Pinamamanas si Madam.
Mm.
Uy, manas ka na nga. Creatine mo, okay naman? Hindi.
Okay naman.
Ah,
Ah, nagpa-blood chem na? Oo nga.
mga sabi nga sa akin eh, ako na
Sa doktor, wala ka raw problema sa bato?
Wala naman.
may mga ginagawa niyo ikaw.
Wala, ano?
Eh, ako naman, bahala naman di ikaw.
Malinaw, wala problema sa bato. Pero namamanas. Pakita natin paa niya natin. Pag pinindot, lubog. Manas.
Mm.
Kala ko napatakaw lang si ma'am ng kain eh. Wala pa sakit sa puso.
Mm. Kaya nga, oo nga, hapon dyan eh. Ano, ba hapon na,
Wala nakikita na.
Hindi, hindi.
hapon nga ka dyan ah.
Ah. Sige, pikit ka lang.
Ah, nga, sige na nga.
San Miguel.
Kasi kapon naman alas 6, ano.
Diyos na Diyos. Sa kapangyarihan, tinatawagan ko mismo sa gumagambala sa tao.
Ay, 1 hour pala ako ay ini-adjust.
Pasok. Ipsod, ipsob, ipsob, iksak. Pikit ka lang. Ipsob, ipsob.
Mm.
Pasok.
Um,
Makapagtago sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
ngayong winter, o di kayo, babalik na naman.
Sino mang gumagambala sa taong to, tinatawagan kita, pasok. Sakit?
Yan, medyo po.
Oo, pabalik-balik lang naman ang nung
Yung ba gaganto ko, apoy ng Panginoong Yahweh. Yan. Mas sumakit.
kasi si Kakoy Kwan.
Medyo.
Hindi masakit na masakit.
Ay di,
Masakit po.
Kaya mo lang tiisin.
sabi sa akin ni Ellen, ay kako na nagkakamusta ka dyan. Ay mainit na, ay todo naman eh, ang aircon.
Kidlat. Tatanggalin ko lahat ng ginawa niyo dyan, ha?
Ay hindi mo pahinga, kakaya pa. Ah,
Gawa niyo akong kape.
ay ang aircon na yung centralized eh.
Gawa niyo akong kape. Alas 8 pa naman bukas noon.
Hindi ko, kakoy ay siya, ay arit, nalalapit na naman. Namalapit na naman ang winter. Ah, kakoy mala, August, July, August hindi. Mm. Pag sa kuwan ng September, ay di dali ng winter. Medyo,
Okay ka na. Yuko ka.
ay ayos na naman.
Galabasan na yung tubig ng katawan.
Ako yung pumasyal lang, ako nagpumasyal kay Boy at pinasyalan ko naman at may bisita ko Kuya Menard dahil lang Kuya Menard di ang balat eh, hindi na gumaling-galing ang kanyang tawag psoriasis.
Galabasan na, oh. Pawis ba yan?
Ewan ko nga, pag nakain nga po ako, para akong lagi, ano eh, yung di pang tawag ito, rotoy.
Ay, ang mauubos ni Boy di ko na, di ano yatang 300,000 sa balat ng kuya.
Parang ganun. Pag nakain ako na nagaganito siya.
Ay lahat ang mamahalin no.
Tapos ngayon, nakapikit ka lang. Kaya ginagamit ko, naglabasan na, no?
May ano, ang kuya ay parang tawag pinaupokan pa yan eh.
Ulam yan, malamang. Yan, nilalagyan ka ng tubig sa katawan. Try natin sa, kahit sa'yo na lang.
Ay ang kuko
Ate ka.
Baka sa'yo papasok.
eh,
Mabilis pasukan babae eh.
eh, sabi ko
Dali na ate, titignan.
Kapatid niya.
Pinsan po.
Sige na, madam.
Hindi naman
Sige, wala na.
Bago ako lang manas mamaya.
Hindi, wala kayo niya.
Wala naman, titignan man lang.
Oo nga.
Ano ba mo?
Mas mamamatay na.
Meron ka din eh. Meron din.
Kaya yun lang ang problema ng kuya. Kaya sabi ko, tumanggap ng trabaho,
Ubos na yan. Mamaya yan, para kang papawisan. Sa paa mo, baka ihi mo yan.
siyempre, maglalagay, kumain ka ay bawal din sa kanya.
Nawawala nga po ito eh. Nawawala, tapos minsan darating na naman, tapos mawala. Parang daig ko pa ang vulcanizing na ano eh.
Yung sa naman sa kanya, yung mga pagkain, ang daming bawal sa iyo.
Ito lang nga po yung problema ko, manas.
Walang sakit sa puso. Sa pikit ka. Yan, cellphone mo pa, tabi mo na, baka maibato mo.
Opo, nagpa-check. Pero hindi pa po ako nagpatingin sa puso na ano ko nga.
Hawak kamay kay madam.
Ay ako, may ilang taon na sa kuya ngayon.
Sige po, pikit lang po.
Siguro mga bago pa ako punta sa Amerika, meron na.
Pasok.
Naulit-ulit eh.
Sa paano mangyari? Sino man gumagambala sa dalawang taon sa musulok ay mangyari pasok.
Abay, taon. Ay ako eh, hindi maabot na sa mga handaan.
Ipsom, itipsom, ipsom, isak, ipak, ito.
Hindi pa nahiya at ang mga mukha at batok eh, nalungkot.
Protect Tribuna mababa sa tarag tarag.
Eh di, ay di, oh, di ano ko umuwi, di dinala ko yung parang half liter na panghaplas ay nalipas daw, ay bago makatulog, ay tapos at least na ay imbis na konti ang sakit.
Sakit? Bakit titinan ko? Sakit ano? Di pa madiin yan eh. Sakit na agad. Pikit ka lang. Pikit lang.
Eh, ang problema yung pagtulog, nanta ko kung kaya nigaan sa kanto ka sa
Okay na. Pati sa'yo, okay na.
hindi naman makamot ang kuko ng kamay.
Ano na no.
Eh, meron siyang lambat na pang
Kaya kinakabahan daw siya.
Ano raw?
<laughs> Para tinignan ka lang ng kuya eh. Uy, sino pa? Pa ikaw?
Buka na yun.
Si Papa po.
Sige sir, dito kayo.
Saka lalo pagka nakakain manok, siya.
Babalik na agad yan. Oo, oh, nanipis na eh.
Oo nga, naramdaman ko ang gaan-gaan na ulit.
Nararamdaman mo magana na?
Nanipis na siya eh.
Itlog ay.
Meron pa niya.
Si kan nanganganta kasi yan, lagi imbitado.
Ah, lagi na nga nanganganta.
Nangangan sa mga inaarkila siya.
Nainggit yan.
Wala ko nang problema sa isda.
Nanipis na eh.
Dito, nakakalabas.
Basta yung shellfish lang, yan.
Sa inyo sir, ano nararamdaman nyo?
Bigla lang to, nung nag-duty ako sa terminal, umaga, naman itong kapa ko.
Bawal din ang shellfish ay sa akin, bawal din ang shellfish.
Tapos bigla akong nawala ng lakas.
Yan ang masakit pa ano?
Hanggang ngayon, hindi pa rin
Parang gusto mo yung nakaka...
ngalay na ngalay pa rin.
Dating masakit yan.
Na pagsalita pa nga, pilit pa pagsalita ko.
Ano po, pag akala mo yung balon na binabanat pa babukulin, pag hindi na po.
Ah. Ganun dati, ngayon hindi na. Oh, di magaling ka na agad. Kaya pala parang nanipis na agad yung manas mo.
Gabi-gabi, hindi
Ayun.
Mamaya pakita natin sa camera.
Ay, ang buo, buo ang hanggang baba.
Ay, natin si sir. Pikit po. Wala ang sakit sa puso, sir.
Hindi ko na ano, babae na tumapit.
Siguro, para akong pati sa ko na eh.
Oh, sige, sige. Sinusunod ka na rin.
Sige, sige, sige.
Tignan niyo yung balat niya, parang namamanas na
Iba-iba kasi sa
Ako pa eh, yung
din.
dito, baga natamaan.
liig ho lang.
Pikit lang po.
Liig, katawan at saka mga braso.
Pero mahangin dito eh.
Nasa yung ano dun.
Parang ako naliligo.
Masakit, sir, wala.
Ay, diyan sa amin,
Konti.
Pikit lang po.
mahirap gamot eh.
Sa kapangyari, tinatawagan ko gumagambala sa tao.
Yung dito, pinawisan na nga ako eh.
Pasok.
Abay, di kaya ako'y bago na pagaling eh, 2 taon, di kaya ako nagkagaling
Wala na. Siya, wala. Ano yan? Baka yung mga uric acid nyo. Balik tayo kay madam.
Sa mga ano.
Ano, madam? Nanipis na agad eh, oh.
Ah.
Kita mo. Oh, kanina yung manas eh. Tsaka yung mukha niyo, oh. <laughs> Para ka naligo eh.
Wala namang masakit dito.
Kaya nga po.
Nawala na yung sakit na rin. Nawala na. Bago kita gamutin, masakit yan.
Wala na po. Kanina parang ang bigat na parang may tubig talaga na ano.
Oo.
Tignan mo, kipis na.
Parang alam mo, may hinihila ka na.
Kanina hindi mo ito maganito.
Oh, check up ka na lang.
Oh, ganyan.
Ba, parang banat nga siya yung balon na parang.
Ngayon parang ano na siya, parang lumambot.
Lumambot na na. Malambot na eh.
Oh, pati dito. Oh.
Kanina matigas.
Parang bulong na banat na, tapos biglang lambot na.
Ayo, malambot na nga. Kanina matigas ng pinindot ko.
Ayun na, malambot na.
Nang pinindot ni Kuya, parang ano.
Parang normal na.
Gabi-gabi talagang
Wala na yan. Tsaka okay na yung pakiramdam mo. Yan naman ang importante, yung gumaling yung pakiramdam mo.
nahirapan huminga.
Nahirapan ka pa huminga ngayon, hindi na.
Opo, nakipis na oh.
Medyo pa okay-okay naman po, hindi na katulad kanina.
Medyo okay na, hindi ka tulad kanina.
Medyo ano na lang.
Isa lang kita.
Sige.
Kaya kaya bumalik na yun.
Sa kapangyarihan ng Panginoon Yahweh, lahat ng sakit mo ililisan.
Parang sinunog na nga hindi yan.
Yung mga karga mong itim, inuutosan ko kayo, magsilabas kayo sa katawan nito, susunugin ko kayo.
Doon sa may, ano, may nahospital ng Chicago ko din.
Apoy. Ah, mag-okay ka na. Ano yung hinga mo, parang naman, no?
Yung pawis mo.
Ah, sa Chicago eh,
Parang ako naliligo na.
Oo, ano kasi yan, nilalabas mo yung karga mo.
Grabe ano?
bahay yun.
Grabe nga ang tiniis niya.
Grabe yung tiniis mo pala eh. Yan sa paa, ilakad mo lang, pero mo.
Grabe.
Pag pinawisan yan, ubos din yan.
Ilang buwan.
Lagi mo na umaga, ano?
Sabi ko sa imo magparaw-araw ka kunti.
Sigla alanganin
Gumaan na siya.
Oh, kipis na nga.
Nag-umpisa yan nung ano.
<laughs> Gaan na.
Ito kasi dito parang naglalak.
Oo.
Mabigat kaya yan.
Nag-umpisa siya ng April.
Ayaw ka palabasin, ano?
Oo, doon na ako lagi.
Dito tulog-tulog.
Sa bahay lang ako.
Pagulang sa buwan.
Ilang buwan. Grabe talagang tiniis niya.
April.
pag
Gagaling ka na.
Ang gaan na.
kinakamot lalo
Ilang buwan na yan?
And ulitin natin, walang creatinine si madam.
pag kinamot ng eh, tanggal naman ang langib-langib.
Normal ang creatinine. Pa-check up lang makita doktor, ano? Ayan, para ka naligo. Naglalabasan ng tubig mo sa katawan.
ECG lang bagang kulang dyan.
Eh, hindi naman senyalis ng sakit ng puso to.
Ay, nandun din eh.
Yung araw, nagparang.
Sabi
Tinuto.